Magandang hapon sa inyong lahat, mas lalo na sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment, sa mga nag-like. Kaya ito ang aking ipapakita sa inyo na isang medalyon na anting-anting. Kaya naniwala na talaga ako na itong isang bagay na magproteksyon sa atin. Kaya ito po ay naranasan ko na nung nag-overtime kami ng pangalawang linggo na ngayon na umuwi ako ng alas 2 ng madaling araw. May lalaki po na muntik na po akong suntukin habang pauwi na po ako, pero hindi po ako natatakot, hindi rin ako na kinabahan sa kanyang ginagawa kasi alam ko naman na hindi niya magagawa yun dahil sa ito ay dala-dala ko lagi. Kaya maganda talaga na may protection talaga ka para kung saan ka magpunta ay di ka makabahan. Katulad na lang sa nangyari sa akin na dalawang beses na ako hinaharangan pero hindi po sila nagtagumpay sa mga binabalak nila. Kaya ang pag-akala ko, akala ko'y bugbugin ako pero umiwas siya. Di ko nga alam, kaya nung dumating ako sa bahay napag-isip-isip ako. Kaya maganda talaga na may depensa kayo sa sarili niyo. Kahit hindi mo man ito dasalan na basta lagi mo siya dala-dala, hindi ka papabayaan. Kaya napakaganda nito dahil hindi ka iiwan, hindi ka rin tatalikuran, sasamahan ka. Huwag ka lang manguna sa mga isa't isa na tao na mga kasamahan o sino man dyan. Walang magtangkang mag-away sa'yo basta mabuti kang tao. Kaya malaking bagay talaga na may ganito. Kaya nung malapit na ako niya suntukin pero hindi po ako naramdam ng takot. Kaya yan po ang medalyon ko na depensa na dala-dala ko lagi. Kaya thank you sa panonood, sa mga nag-like, sa mga nag-comment. Kaya sana mayroon din kayo nito. Dala-dala nyo lang lagi pag may ganito kayong mga anong klaseng mga agimat o anting-anting nandyan sa inyo. Maniwala lang po kayo sa kanya.
Dahil di natin masasabi ang ating paroroonan kung may mga taong di natin alam mga ugali na mapagtripan. Hindi ka matatakot sa mga saan sulok ka magpunta. Kaya dito na lang po ang video natin kasi medyo hapon na at kami po ay may trabaho pa. Kaya sinishare ko lang ito sa inyo. Pinapaalalahanan ko kayo kung mayroon kayong ganito, magtiwala lang kayo. Kaya thank you po.